Hello, good afternoon mga minamahal. Kusina muli si Kuya Dhong. Yan, magluluto tayo. Alas 5 na ng hapon dito mga minamahal. Magluluto tayo ng pininyahang manok mga minamahal. I-try natin. Tinuturuan po ako sa ate ko kung ganito ang gagawin. Kaya nga i-try natin ngayon mga minamahal. First time ko itong magluto ng pininyahang manok. Ito po yung mga ingredients po mga minamahal. Yan. Subaybayan nyo ako habang ako'y nagluluto. Thank you! Ayan na po mga minamahal. Yan, umpisahan na natin sa paggagayat sa ating lahat ng mga panghalo sa ating pininyahang manok. Yan po mga minamahal. Yan, hindi natin isa-isahin dahil marami ating panghalo mga minamahal. Parang lalong sumasarap ang ating lulutuin mga minamahal. Yan, napakasarap ng ating lulutuin.
Mga minamahal, good afternoon, good afternoon. Yan, kusina muli si Kuya Dhong. Yan, ang magluluto tayo ng manok na may pinya. Ayan o, oh, pinya nasa lata. Mayroon tayong ibap na gatas. Ito po yung hotdog. Ito yung patatas at saka carrot. At ito yung ano, sili natin, sibuyas, luya at saka onion. Yan, may pulang sili, may gray na sili, may talagang labuyong sili at saka dilaw na sili mga minamahal, para talagang magsili-sili tayo ngayon. <laughs> Okay, subaybayan na ako habang ako nagluluto. Sana natin magluto. Konting mantika, ganyan. Bawang. Namimiss ko ito magluto. Namimiss ko ito mag-video. Dati, oh. Talagang na-addict ako mag-video dati, magluto doon sa kabilang bilya namin. Yung tinitirahan namin bilya luma, doon ako lagi nag-video.
Ayan, manok. Lagyan natin konting sili. Mamaya ilagay na natin yung maraming tubig. Ilalagay natin ng manok. Ayan guys, nilagay ko na yung manok. Ayan. Bango. I wanna hold you till I die. Ito yung pinya natin. Ayan, yung pinya natin mga minamahal. Oh, diba? Yan, haluin natin. Yung pinya natin. Oh, diba? Oh. Ayan. Ayan na guys, ang aking ano. Wow. Pipinyahang manok. Pininyahang manok. Uy, ano. Ayan guys, ilagay na natin yung carrots sa patatas. Ayan. Haluin uli. Ilagay na natin yung ano, carrots at saka patatas. Ayan. Ito na oh. Lagyan natin ng asin. Konti. Lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Takpan natin konti. Ayan. Guys, ilagay na natin yung pinya natin. Yan ang pinya natin. Isabay na natin yung Hotdog. Ayan guys. Yan ang hotdog guys. Para may kulay-kulay ang buhay. <laughs> Guys, lagyan natin ng evaporada na gatas. Yan o, evaporadang gatas. Ayan. Wow, ang sarap. Yan ang evaporada na gatas. At saka yung natitira nating sili, ilagay na natin yan. Ayan. Makulay na siya. At saka budburan natin ng magic sarap. Ayan. Parang gusto natin kunting lapot-lapot, lagyan natin ng cornstarch powder. Ayan. Parang medyo malapot-lapot siya. Ayan. Optional lang naman yan. Kung gusto mo malapot talaga. Ito na guys, luto na yung ano natin, pininyahang manok. Ayan. Oh, makulay, di ba? Sarap. O, ito na guys. Oh. Ito na yung pininyahang manok natin. Yan ang pininyahang manok natin, mga minamahal. Oh, diba? Sarap na. Nandito na yung ano natin, pininyahang manok guys. Oh, pininyahang manok. Napakasarap. Napakasarap guys. Yan na mga minamahal, yun natin, yung pininyahan nating manok. Ito na, tikman na natin. Uy, kasarap. Kasarap. Sarap talaga. Natutunan ko to sa ano, sa ate ko. Tinuruan ako ng ate ko. Sarap talaga. Thank you, ate. Sarap. Sarap. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.